So ayan mga katropa, good morning. For today's video, babalik na naman tayo sa ating trabaho. So okay na, Brad? Okay, sige, sige. So ayan mga katropa, paalis na kami.
Sana all.
So ayan mga katropa, sa ngayon ay ipapakita namin sa inyo mga katropa yung aming aakyatin. What? Ito po yung aakyatin namin na mga niyog. What? So ayan, bago namin simulan mga katropa, shout out muna dyan sa inyong lahat. Lalo na sa lahat ng nagsasubscribe sa amin. Thank you sa lahat ng suporta ninyo.
Sana all.
Hindi ko mabanggit yung mga page ninyo at saka yung channel ninyo, pero lubos kaming nagpapasalamat sa inyo. So ayan mga katropa, ito po yung aakyatin namin.
Oh my God!
Ito mga puno na to. Ayun, sobrang taas.
Pili bro, no?
Oo, oh, pili siya. Kani.
Tani.
Oo, kani siya ang ubo. Isa. So ayan mga katropa. Try natin akyatin ito mga katropa. Oh. Kasi sa ganitong klaseng pamumuhay, mga katropa, dami kang na-encounter ron sa taas ng niyog mga katropa. Minsan bubuyog at saka yung mga ahas mga katropa. So kailangan maging maingat po tayo. Tigas. Tigas to ah.
Tol, bantay lang sa kamera ko la. What? Kasi maigo. Grabe, tigas. Ayan. Hindi tatalab yung tigas mo.
Sana all.